Ginawa ni Whamos kay Antonette habang buntis ito. Viral. Kilala si Whamos Cruz bilang isa sa pinakasikat na content creator at social media personality sa Pilipinas. Sa mga vlog at TikTok videos niya, madalas siya mapanood kasama ang kanyang fiancé na si Antonette Gale at kanilang anak na si Michor. Bukod sa saya at kulitan, kilala rin ang dalawa sa mga couple pranks na laging trending online. Pero ngayong linggo, ibang klaseng content ang gumulat sa netizen. Sa unang bahagi ng vlog, makikita si Antonette na tila seryoso habang nag-aayos at nagpo-promote ng produkto. Pero sa likod ng kamera, may binabalak na pala siya. Habang nagpapakulay si Whamos sa salon, planado na ni Antonette ang gagawin. Isang selos at galit prank na nagmumukhang nahuli niya raw si Whamos na nambababae. Isang eksena umani agad ng matinding reaksyon mula sa mga netizen. Makikita sa video kung paano niya tinawagan si Whamos nang may halong lambing at inis. Aniya, ba't ang tagal mo? Nambabae ka na naman, no? Sabi ni Antonette na parang totoo talaga ang tampo. Hindi naman agad nakahinga si Whamos. Halatang gulat at kabado, sabay-sabing ha, nagpapakulay lang ako, babe. Pag-uwi ni Whamos, doon na tuluyang uminit ang eksena. Nagkunwaring masama ang loob ni Antonette, inis na inis habang nag-aayos ng gamit. Habang nagsasalita, binanggit pa niya ang bagong iPhone seventeen Pro Max na akala ni Whamos ay regalo para sa kanya. Ito na lang para may dahilan kang umuwi agad, ani Antonette sa tono ng tampo. Habang nanonood, marami ang naniwala, mukhang totoo ang cellphone at agad na kinakabahan si Whamos. Pero habang tumatagal ang vlog, biglang nag-iba ang tono. Natawa si Antonette, sabay-sabi ng mga salita nagpaginhawa sa lahat ng viewers. Guys, prank lang po ito. Tumawa si Whamos, sabay-sabi, akala ko totoo na, muntik na akong mapraning. Ibinunyag ni Antonette na matagal niyang plano ang prank para daw subukan kung gaano kabilis magpanik si Whamos kapag pinaghinalaan. Sa huli, sabay nilang ipinakita ang bagong iPhone, nagpasalamat sa sponsor, at nangako magbibigay ng lumang cellphone sa kanilang subscribers bilang pasasalamat. Pero kahit matapos ipaliwanag na prank lang pala ang lahat, hindi pa rin napigilan ng mga netizen na mag-react. Trending agad ang video at marami nagsabi, kahit prank lang, ramdam namin ang selos ni Antonette, grabe ang acting. Marami naman ang natawang netizen sa bagong video na ito. Subalit marami rin na nagsabi na gumagawa na lang ang dalawa ng paraan para umingay ulit ang pangalan.